Life Group Seminar ay isang pag-aaral ng mga piling mga leader na nangunguna sa mga life groups na ang layunin ay kung paano mapalago ang mga miyembro ng bawat grupo sa larangan ng espiritual at maging sa quantity and quality. Pag-aaralan natin ang mga ilang hakbang na dapat gawin para maging productive ang ating mga life groups. Ngunit bago tayo magpatuloy, ako po si Marilyn Reyes ng Gospel Search na nag-aanyayang suportahan niyo po ang aking channel sa pamamagitan po ng iyong subscription at i-hit na rin ang notification bell para maging updated kayo sa susunod na mga video. At sa ating pagpapatuloy, meron po tayong walong dapat na talakayin at ang una po doon is seek God's wisdom. Next is clarify your vision. And the third, identify your target. Fourth, develop a strategy. The fifth, choose your approach. Sixth, it should be disciple a new group leader. Seventh, monitor the process. And last, eight, learn and apply. Bago tayo magpatuloy, pag-usapan po natin ang text verse sa Matthew twenty-eight nineteen. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Marami po sa atin ang alam natin na ito po ay the Great Commission. And our mission is to make disciples. That's why we're studying how to be a good leader and to disciple a new leader through teaching and obeying what God has commanded us. In this, we need a powerful wisdom of the Lord. That's why first that we're going to talk about is seek God's wisdom. We need to pray. Napaka-powerful na strategy ay unahin nating ipanalangin yung lugar nating pupuntahan para maihanda ng ating Panginoon at ang preparasyon, kailangan natin ipag-pray ang ating mga paghahanda at lalo na po yung team na ating makakasama. Napakahalaga na meron tayong uh, wisdom na nagmumula sa ating Panginoon, yung pangunguna niya para magtagumpay tayo sa bawat hakbang na ating gagawin.
As we cling to His promise, Matthew six thirty-three, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. At pagkatapos nating manalangin, dapat maging clear ang ating vision para clear din ang ating direksyon. And our mission is to bring all the peoples to the kingdom of the living God, regardless of race, status, belief, and religious affiliation, through the saving, healing, delivering, and transforming power of the Lord Jesus Christ. Ang mission natin ay hindi tayo mamimili ng tao na ang ating kakausapin o i-disciple. And our vision is a glorious church evangelizing and discipling Filipinos in all the peoples of the world through teaching, preaching, and living out the full gospel of the Lord Jesus Christ. So it's clear, in growing up life group, we need to disciple and evangelize. And the third thing that we're going to do is to identify your target. Kaya meron tayong mga plan one, two, three. Una, know who you want to reach. Dapat alam natin kung sino yung mga aabutin natin, ano yung kalalagayan nila, para tayo ay maka-relate sa kanilang present situation. So, napakahalaga na alam natin kung sino yung aabutin natin. And our next target is who you are going to disciple. Sino ba ang gusto mong i-train? At kagaya po ng ating nabasa sa ating text verse that we need to disciple people, maging sa ating mission and vision. And the third target that we're going to do is to give birth to another life group. Dapat meron tayong target na magkaroon na, ng mga anak ang ating life group na hinahawakan. Because our ultimate target is to multiply. Kaya nga po pinag-aaralan natin itong mga strategy para mag-multiply ang ating mga life group. Ang pang-apat na dapat nating gawin ay makapag-develop ng strategy. Anong mga strategy ang dapat natin gawin? Approach those attendees that are old members. Maaaring may mga matagal nang umattend sa church pero hindi nagkukumit dahil hindi natin sila ina-approach, hindi natin sila ini-invite. At ang isa pa po ay do a meeting mentality to get ideas. Dapat magkaroon din tayo ng mga pagpupulong para pag-usapan ano ba yung mga nararapat, ano yung magandang ideas. Because we do believe that two is better than one.
Alam niyo po ba ang mga malalaki at matagumpay na kumpanya ay meron silang tinatawag na mastermind group kung saan doon po binobroth out po nila yung mga ideas para po sa magandang plano. Next is we need to choose our approach. Paano ba natin sila mai-encourage na magbukas ng mga life group sa kanilang mga tahanan? Ano ba yung kanilang mga interest na pwede natin na maging interest din? At sino po yung mga pupuntahan natin, yung ba na mga nasa ospital? Sila ba ay mga nasa opisina o nasa eskwelahan? O kaya mga group of single mothers? Kaya kailangan natin pag-aralan kung paano mag-approach sa kanila. At ang pang-anim ay we need to disciple a new group leader. And I believe that within your group, within your team, there is always a leader that God will raise up. Maaring ito ay isang babae o isang lalaki o isang kabataan na ready na sumunod sa Panginoon at may pusong maglingkod. So as we train them, give them assignments to do and teach them how to do it. Next strategy is to monitor the process. Make an evaluation to improve and to remove. Ang ating mga ginagawa ba ay nag-i-increase ang percentage ng progress o nakakaapekto? Ano-ano ba yung mga nakasanayan natin na hindi nakakadagdag sa pag-increase ng ating progress? Dapat maging flexible tayo at ready po natin itong alisin at baguhin. Kaya ang ating panghuli, learn and apply. Do it again, the right approach. Ang gagawin natin, yung mga natutunan natin ay ulitin ulit natin. So, repeat the process. Kaya napakahalaga na merong monitoring para alam natin kung ano yung effective at non-effective. Nawa po, nakadagdag ito sa inyong kaalaman. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. And just bear in mind, if you learn today, do it right away. Because success is a matter of process. God bless everyone. At kung kayo po ay hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, just hit the subscribe button and hit the notification bell so you will be notified every time I upload a new video. God bless!